Hello! Wala pa si Niknik dyan? Wala pa tatay nyo? <laughs> Ang ganda ng bahay ni Nico. Tingnan, dami ng halaman. Hello, bye. Gutom na ba kayo? Wait lang kayo kay Nick, ha? Ayan, sila Doggy, alaga ni Nick. Ang dami niyang halaman. Oh, gusto ko tong spider eh. Kaso wala. Ay, oh, snake plant pala. Dito naman kina Dudoy. Yung bahay nila. Dudoy Chan. Ayan yung bahay. Ang dating, ang dating sinaunang bahay namin kung saan kami tumira. For thirty-two years. Bago kami lumipat sa Bulacan. Dito kami nakatira ng araw. Mahaba yan. Ganda sa kabila. Ah, sa dulo. Ito kay na Mariano. Marisa Mariano. At dito naman ang simbahan kung saan ako naging secretary, parish secretary. Ito na yung dati ng simbahan pero ngayon ay napalakihan ng at parang basilika na siya. Yan ang office ko dati. Saan diyan ako nag-work. Yan, yung may aircon na yan. Yan ang office ko. At dito ako lumaki sa sa instruction. Ang mga dati naming kapitbahay, malawak yun eh. Mahabang mahaba yung ano, yung lupa hanggang doon sa, sa dulo. As kaliwa niyan, yun, mahaba ang bahay namin. So, ito yung Adoration Chapel ng N S P S, Perpetual Help Succor. Yan. Yan ang Adoration Chapel ko saan doon ako nagsisimba nung ako ay Katoliko. At meron, minsan nga dito, dito pa yung ginagawa pa rin ng Basilica. Diyan ginagawa yung mass sa loob niyan. Dito yung mga kapitbahay namin nagtat nakatira nung araw. Mga Mendoza, sila Mylene, sila Monroe. Yan, dito sa instruction. Kami ang mga batang Instrubil. Kina Joey Flores. Yeah. Na nasa Amerika na. Tapos, ito kina Ate Josie. Yan. At tayo ay uwi na. May C C T V pala sila. Wala sila. Ding dong! Yan, ang bahay ni Ate Jo, ah, Ate Josie. At marami pang iba na dito rin nakatira. So, let's go! Uwi na tayo sa, sa Espanya, Manila.
Let's go this way. Dire-diretso lang yan ay Espanya na. At lalakarin ko papunta doon. So this is your Kabeshi Amelia Kwentista signing off. Bye everyone. This today is November one. Galing tayo sa sementeryo at nakita na natin ang mga iba pang mga barkada dito sa instruksyon at saka sa Sisa. Nagkaroon nga pala ng sunog. Makikita niyo yan sa next vlog ko. Ayan. Ito yung mga may tindahan dito sila Ate Esther noon. Dito kami tumatambay pag summer. Bumibili kami ng soft drinks at saka snack sa tapat ng tindahan niya. Ay, ng bahay niya. Hindi pa to building before. So, ngayon building na. Ganda, no? Halos ngayon ang mga renovation is expansion, building style. Kaya, ayan ang mga kabahayan dito. Bye! This is your uh, Ka Beshi Amelia.